Dahil birthday pala ni Mama bukas mga idol, September eight, twenty twenty-five. Kasama ko pala ngayon si Missus mga idol kasi nga mag-order kami ng lechon. Dito pala yung lugar nila sa Cabato Road sa Zamboanga City. Dito yan sa Prince Lechon, Tilawilang. Kung hindi po dahil kay Kugan Lakwachero mga idol, yung vlogger din dito ay hindi tayo makabili dito sa Prince Lechon. Alam niyo po mga idol, sobrang dami din pala yung nag-order dito ng lechon nila. At dinala pala namin yung laman loob mga idol kasi bukas pa kasi namin kunin ang alas diyes ng umaga yung lechon na na-order natin sa Prince mga idol. At salamat pala sa anak ni Mama na si Nisa mga idol. Siya pala yung nag-sponsor sa lahat po ng handa ni Mama sa kanyang kaarawan mga idol. At agad naman po kami umalis mga idol kasi natapos na po tayo sa pag-order. At dumiretso po kami dito sa cakes sa Guiuan po. Kasi nga mag-order din tayo mga idol, no. Pang budget talaga yung price nila mga idol. Ang na-order pala namin ay cookies and cream na cakes mga idol. At ayan naman po, nabayaran na po natin lahat. At ngayon mga idol, ito po yung inaabangan ng lahat, ang shoutout natin. Shoutout pala kay Idol Rowena Cuyugan, Ituan, Zamboanga City, Gigi Brakil, Nara Drive, Tugbungan. Shoutout din pala sa Rivero Family at sa Villanueva Family mga idol. At kay Christian Inhambre from C D O, Timoy Michael Quanson from Davao City idol, Doiski Ilio Castillo from Ayala, at kay Edgar Guillermo Bayutas from Luna, Surigao, R C Salili from Sibugay, Reynold Cordera, at kay Jean Acampado Espina from Basilan idol, G R De Los Reyes from Victoria, Zamboanga City, at kay Noy Bustamante, at kay Remy Linda Danao Sera from Ayala, at kay Johnny Rabuya. Shout out po sa inyo lahat mga idol. God bless. At ito mga idol ay dumaan pala kami sa Early Bird, Yubingco. Bumili ng shake at saka shawarma po mga idol. Nagutom pala si Missus Tapos mga idol ay bumili po kami ng tatlong kilo na karne ng manok para adobo mga idol at sahog sa pansit. Kanina bumili pala kami sa Yubingco ng para spaghetti yun at saka pansit mga idol. Para bukas yun lahat mga idol, no. At naghapunan na din kami mga idol. Bumili ako ng isda. Yan, nagsabaw kami. At syempre, hindi mawala talaga yung sayawan ng mga bata mga idol. At habang sumasaya sila mga idol, sumasayaw, ay nagluto na din pala si Missus ng spaghetti mga idol. Nilagyan niya lang pala ng kondensada, hotdog at saka cheese lang mga idol. Simple lang po yan. At syempre, pagkatapos ay hindi talaga mawala yung tikman kasi paborito din niya ng mga bata mga idol ang spaghetti. At masaya talaga mga idol kapag marami po at sama-sama po ang buong pamilya mga idol sa isang bahay. At kinabukasan mga idol ay uminom na po tayo ng kape at nagluto pala kami ng tuyo o nag nagsugba, ana. Tapos nagluto na rin si Missus mga idol ng adobo pagkatapos ng umagahan kasi nga mga idol maaga po talaga kami aalis at maliligo po.
Doon sana kami maliligo mga idol sa Lutong Pinoy. Pero pagpunta namin pala doon mga idol ay sirado pala. Wednesday lang pala yung open sa kanila. Tapos mga idol ay tinawagan na po tayo at kinuha na pala namin yung lechon. Doon pala yan sa barangay malapit kami nagkita mga idol. At ayan, sakto naman po na paluto na rin po yung luto ni Missus na pansit at tinaluan ng bihon mga idol. Ay alis na po kami, pupunta na po kami nga mga idol. Pagdating namin dito mga idol ay wala talagang tubig, uhubas yung dagat. Yan, dumaan kami sa tulay. At pagdating namin dito sa cottage mga idol ay gutom na po talaga ang lahat. five hundred pala yung cottage mga idol. Ganyan pala yung cottage nila. Mataas talaga, parang bahay. Ang birthday celebrant mga idol, si Mama ay sobrang saya niya rin mga idol. Siyempre, sa masaya din yung mga anak niya. Kami mga idol, lahat. At nagdasal na rin si Kimberly mga idol.
In the name of Father, Lord, salamat sa mong tanan pagkaon dire, birthday sa akong lula.
Very good.
Nakaadto mi diri sa akong birthday na sa akong lula. Salamat pud sa pagkaon imong gihatag sa moa. Amen.
Amen.
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
Happy birthday
to you.
you. Yan, kain po tayong lahat mga idol. Sabayan niyo po kaming lahat mga idol. At salo-salo po tayong lahat sa, sa handa ni Mama sa kanyang kaarawan mga idol. Maraming salamat pala sa lahat na nag-greet o bumabati sa kanya mga idol. God bless po sa inyong lahat. At ayan, sobrang sarap po talaga mga idol ng lechon. Alam ko po mga idol, hindi namin yan maubos kasi konti lang po kami at malaki naman po yung lechon na na-order natin mga idol. Sa balat pa lang ay sobrang crunchy po talaga mga idol. Napakasarap po. Sakto lang talaga yung handa namin mga idol. May adobo, pansit, spaghetti at saka lechon po. Yan, napaka-special po ang araw na ito mga idol sa kaarawan ni Mama. Andito po yung anak, mga apo niya, lahat. At salamat pala kay Nisa sa Narsabal family mga idol. Yan, sila pala yung nag-sponsor sa lahat sa kaarawan ni Mama. God bless, Nes. At pagkabukas yan mga idol, September nine, birthday naman po ni Nisa, yung panganay na anak ni Mama mga idol. Masaya po ang lahat mga idol. At hindi lang po yan mga idol, nakabili din pala kami ng swaki. Yan, at saka yung balat, kinilaw nila mga idol, pinulutan. Hindi ako kumain mga idol, sila lang nagkumain ng balat. Tapos mga idol ay umiba po yung panahon kasi nga umuulan. Umuwi na po kami agad mga idol kasi yung mga bata kasi sobrang lamig na sa papaligo po sa dagat. At ayan, dumating na po kami mga idol sa aming lugar. Maraming maraming salamat para sa panonood mga idol. Ingat po tayo palagi. God bless.